Subukan pa natin kung i-start pa to. Almost a year na napastock. Tinry ko na i-charge yung battery pero hanggang ano na lang siya, 11.9 volts. Okay. Start natin. Wala, deads na talaga yung battery niya. So meron tayong gagawin paraan para mapa-start to. Subukan natin kung gagana. Eto. Bali 7 amperes na scooter battery. Ayan, 12 volts, 8 amperes. Try natin kung mapapatakbo nito to ha, kung mapapa-start. Para lang mapagana lang natin. Ano guys, pupusta ba kayo kung mapapa-start ng battery ng motor itong SUV na to? Ayan, bali crosswind yan. Medyo lumang model na to. 2000, 2002. Alisin muna natin battery. Yung original. Yeah. Oops, oops, oops. Hey! Yes! 2SM. Siyempre, ang huwag nyo na huwag nyong kakaligtaan dito yung polarity. Wala talaga siyang code. Ayan, kitang-kita naman. Negative.
Tingnan natin kung kasya. Kasya. Alright. Yeah, boy. Hindi pwedeng basta kable lang ilagay dito eh. Dapat ito na rin original. Ano natin, magkakasyahin na lang. Luwagan lang natin dito para mag-fit. Then, yan. Presto. It's fit. Ipitin natin, baka makawala. Wala dapat open. Yan. Ganyan. Yan. Yan, oh. <laughs> Ang liit. Halos. Teka, umiiso ng tray ah. Ayan. Halos 1/4 lang ang sinakop dito sa battery tray niya. So, try natin kung start ah. Ano, pupusta ba kayo? Aandar o hindi? Okay. Try natin kung aandar. Nawa. <laughs> Ayos. Sinong pumusta? <laughs> So, ayun. Huwag mo lang tatanggalin yung battery at mamamatay yung andar niya. Pag emergency, pwede yan. Yung battery ng motor. 8 amperes. Sa tingin ko kahit mga 6 kaya eh. Kasi itong mga ano, mga modern na SUV, mababa lang yung kinakain current ng ano, nung tawag doon, nung kanilang starter. Pero sa tingin ko kung jeep ang papa-startin, hindi kakayanin. Kaya mga SUV, kotse, pwede na. Okay. Okay. Start ulit natin.
<laughs> One click, no? So, yan lang. Ganyan lang. Pag emergency, pwede nyong gamitin yan. Pwede nyo siya mapastart. Lalo yung mga kotse, mas madali. One click. So, yun lang guys. Kung paano natin mapapa-start ng mabilisan. Ito, pwede na to dito. Medyo itali nyo lang siguro. Kung wala kayong planong bumili ng battery, ha. Okay, thanks for watching.